Hello guys, ayan, magandang gabi guys. Ayan guys, yung aking hapunan. Sardinas guys, na nilagyan ko ng miswa. Ayan, kakain ako guys. Siyempre, mayroon tayo nakahandang water. Ayan, water guys. Oh. At yung kanin ko guys, ay yung tira ko kaganinang tanghali yan. Ayan oh, bahaw na yan guys, tira ko yung kaninang tanghali. Ayan, ang kakainin ko ngayong araw na to. Hindi ko natatakpan kasi kakain ako. Ayan guys, tara. Pero bago ang lahat guys ha. Magandang araw sa atin lahat. Magandang gabi. O tanghali, umaga, kung saan man kayo na mundo naroroon. Kung saan man lupalop kayo dyan guys, naroroon guys. Ayan guys, dumudulas yung aking kanin. Ayan guys, ang aking plato. Siyempre guys, no? Hindi mawawala guys yung pinakamasarap nating sardinas. Ginisa ko yan guys sa bawang sibuyas. Yan. At saka miswa. Di ba? Ayan guys, tara guys, samahan nyo ako guys. Kakain tayo ng hapunan. Itong sardinas guys, hindi ko naman kayang ubusin yan. Bukas ng umaga, ang matitira niyan ay siyempre, aalmusal natin yan. So ayan guys ha. In-update ko lang guys yung aking video, ang aking vlog para kahit paano meron tayong update sa kahit minsan lang tayo mag-vlog. Ayan, meron tayong water guys oh, para ayan guys, ito pala ang aking hapagkain ng napakasimpleng mesa. Pakaliit lang kasi ako lang naman kumakain. So ayan guys, kakain ako guys no. Hanggang sa muli guys, sa aking mga vlog. Pero ang bago lahat guys ha, huwag niyo sana kalimutan yung mga bago dyan na hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel. Please guys, paki-subscribe naman sa channel ko at malaking bagay na yan. At malaking tulong na yan sa mga katulad nating sa aming mga vlogger. And then kung kayo hindi makaabala, pwede nyo na rin i-like and share. At paki-hit yung bell button para mag-update kayo sa aking mga videos. So, thank you so much guys. God bless us all and I love you all guys and see you by the next vlog. Bye-bye.